Hi guys! Welcome back to my channel. Nagbabalik tayo ulit since six months. Dahil <laughs> busy. <laughs> Kahit busy, may ano naman din. May time kasi lang, may iba din akong trabaho. So, hindi ko din na, na ano talaga, na bigyang pansin. Charot. Yung aking pagbablog dito sa ano na to account. Kasi kay cellphone to ni Scarlett. Tapos yung YouTube niya ay ac- account ko. So, kaya ayun, palagi kasi niyang ginagamit yung cellphone niya, naglalaro, pinapanood, yun. Tapos sabi ko, tiningnan ko nung nakaraan, sabi ko, hala, six months na palang hindi ako nag, uh, nag-upload ba. So sabi ko, magsubukan ko nga mag-vlog ulit. Kasi nag-start ako ng vlogging twenty nineteen. Tapos hindi nga siya nagki-click talaga, as in. At ang dami ko ng video ina-upload. So, pinapanood ko ano ba yung kulang, yung saan ba ako nagkakamali, yung mga ganyan ba, mga, mga technical. <laughs> Tapos hanggang ano na, kinonvert ko na lang siya sa news. Doon naman sa news ako nag, ano, nagki-click. So, doon na monetize yung aking channel na United Kingdom. Tapos yung isang channel ko na demonetize. Tapos ayan, ah, nag-start ako ulit ng vlogging. Pero hindi talaga siya guys. So ngayon, kino-convert ko naman. Tapos awa ng Diyos, yun naman ay ano, um, may views pag kino-convert ko. Kaya ito, babalik ako. <laughs> Sabi ko, dito na lang ako sa isa magbo-vlog. Subukan natin. Wala namang mawawala kung subukan mo kung may, may extra time ka ba dito sa bahay. Kasi nasa bahay lang ako. Nag-aalaga ng bata. So habang wala si Scarlett, gagamitin ko yung phone niya. Ayan si Arush, oh. Nanonood siya ng kanyang ano, hmm, um, mga rhymes. So kumain na siya ng ano, pinakain ko siya ng Cerelac. Dapat hindi na yan siya nagsiserilax eh. Kasi lang, may ano siya, may Cerelac siya. Kasi pag ayaw niyang kumain ng roti or kanin, at least may option ako na ano yung ibigay sa kanya. Tapos, yun. Parang snacks lang niya. Eh, kaninang umaga, alas sais, six twenty ata siya nagising. Tapos kumain na kami dahil nga si Scarlett ay pumas-, ah, papasok siya. Tapos yung alis nila ay seven ten A M. Um, ayun, maaga kaming nagising. Ako talaga nagigising ng five A M. Kasi nag-, gumagawa ako ng dough para sa aming parata. So ngayon, may ano kami, may sarili kaming kusina. So hindi na ako nakakadisturbo kay mama tuwing umaga dahil siya yung ano, pagbababa kami, siya yung gumagawa ng aming almusal. So sa awa ng Diyos, mayroon na kaming ano, kusina dito sa, may kusina naman kami talaga dito sa taas bago kami lumipat dito. Kaso lang hindi namin ginagamit <laughs> dahil umaasa lang kami doon kay ano, kay mama. So ayan, nakabukod na kami.
Tapos, minsan, doon din kami kumakain sa baba pag sinasabi ni mama na ano, uh, wag na kayo magluto, dito na kayo sa baba kumain. Minsan din, sa katulad kahapon, um, nag, gumawa ako ng ano namin, uh, lunch. Eh, maaga talaga ako nag, guma, uh, nag, ano ba, prepare ng lunch. Tapos, dito din sila kumain sa taas. So, ganun lang. Tapos sabi ni mama, Ani, uh, wag ka na magluto mamayang ha, uh, gabi dahil may, may ano din siya, may niluluto din siyang uh, dal. So, yung aking buhok guys ay hindi pa to nasuklay <laughs> simula kahapon. <laughs> Pag naliligo kami ni Inday, hindi na kami nagsusuklay, pinapatuyo na lang namin. Wala talaga yung mag-ina na to. Wala si Scarlett dahil nga pumasok. So, ayan guys. Hindi ko alam. <laughs> four minutes na. Yun lang yung ating, ano, yun lang yung ating chika-chika. So, dito sa Pakistan ay, uh, kadalasan talaga ay joint family system. So, dumaan ako sa ganong sistema nila. Magkasama kami lahat sa isang pamilya. Kasama-kasama lahat. Pero noon naman ay ano lang, ako lang yung, uh, si, sa anak nila, si Jan lang yung may asawa. Tapos sa mga lalaking, ano, sa, sa mga lalaki niyang kapatid. Tapos kasi pag babae, hihiwalay yan doon sa ano, sa uh, magulang nila eh. Pupunta yan doon sa asawa. Kumbaga sa bana nila ba. So mahiwalay yung babae. At tapos yun nga, parang bisita na lang sila dito. Ay, yung kapatid nilang babae, parang bisita na lang. Ganon. Ganon sila dito. So yung time na yon, ako lang yung, ay yung kapatid lang ni nila, yung, yung asawa ko lang ay may, yung, yun, yung asawa ko lang ang may asawa. Tapos, ano, parang hindi din <laughs> mahirap. Tapos itong year lang nag-asawa yung kanyang pangatlong kapatid niyang lalaki. So dalawa na kami ditong, ano bang tawag dyan? Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta dalawa na kami ditong, ano ba yan? Hindi ko alam. Ano bang tawag dyan? Basta dalawa na kami ditong, kumbaga, daughter-in-law ng aming mga biyanan. Nagagalit siya dahil ads. <laughs> Kasi yung cellphone ko kasi walang ano, walang, walang kids YouTube. Yung kanya nasa baba kasi. So may ads yung pag nanonood siya ng YouTube dito sa ano ko, sa cellphone ko. So yun guys, uh, ganito yung kanilang sistema. So ngayon, um, yun na nga. Kailan ba yun nag-asawa? Mga June, June. Tapos July. Mga August ata kami na gano'n na, uh, hiwa-hiwalay. So, Yung palapag dito ay tatlong palapag. Bahay to ng ano, magulang nila ni ano, na asawa ko. Pero nakapangalan to sa dalawang kapatid niya, yung babae at yung bunso. Tapos yung isang lote naman na nabili ng tatay niya, nakapangalan naman sa asawa ko at yung isa na nag-asawa din. So yung bagong asawa, nasa baba sila, nasa ground floor. Tapos kami dito sa third. Tapos dito sa baba namin, yung aking mga biyanan at isang bunsong lalaki. So hinanapan namin ng babae yon. Hi guys, ang hirap dito maghanap ng mapapangasawa. Kailan pa yun? twenty nineteen. Ay, hindi. Dumating ako dito ng twenty twenty-one. So mag almost two, uh, three years na ako. Tapos ayun, um, hinanap, nagsimula na, nung dumating ako, naghanap na sila ng mga ano. Hindi pa ako dumating, yung, yung bagong pangasawa ay naghanap na. Hinanapan na nila yon. Tapos sabay na yung bunso, naghanap. Ay naku, wala talagang maano guys, wala talagang ma-, ma-, mapili. Parang dito kasi, um, parang nag-apply ng, meron kang resume na, yes baby! Tapos meron pang broker. <laughs> Yay! Say hi to my vlog. Hi to my vlog. Ay, ay, maluwag naman ang shirt ng baby boy ko. Say hi. Hi first, hi first. Hi ate. Hi ate, kamusta po kayo ate? Ay, na, na-distract siya dito sa mga cars. Cars. Patayan natin yung cellphone boy. So yun guys. Ganon dito guys. Yung ano naman, love marriage yung, yung bagong pangasawa. Ano na yon, uh, na ano na din yon, yung baga na engage na, na talik na, ay hindi na, talik ba? Hindi pa lang na, na-engage pero hindi natuloy. Ay, na-engage na siya. Kasal na lang ang kulang, kaso lang hindi natuloy. Kaya, ayan. Siguro nga, yun yung ano din, destiny din silang dalawa. Tapos yun. Yun lang. <laughs> Yun, yun lang yun guys. So, i-end ko na lang to guys dahil ano na, eight minutes. Uh, sa sunod na lang. Parang ano lang yun, uh, intro pa lang. Marami pa ka, <laughs> marami pa akong nalalaman at mga natutunan dito sa kultura nila at kung ano sila. I-share ko na lang sa susunod na mga video. So, please subscribe to my channel and please support my channel, guys. Thank you so much. Bye!